Hook! Hook! Masyado akong kinikilabutan ngayon, guys. Dahil nagpakita sa kamera natin yung nakaitim, mga idol. Parang nahagip siya ng kamera natin. I-review ko mamaya, mga idol, yung video na to. At screenshot ko to mamaya, mga idol. Wow. Wow. Naa pa ba dire ang elemento? Pwede ba ka magpakita sa kamera? Kung naa ka diri sa sulod, pwede kang magpakita sa kamera. Hahanapin natin, mga lodi. Baka nagtago dito. Baka may elementong nagtago dito, guys. Hello? Wala, guys, wala. Wala dito. Oh! Nasaan ka? Gay, labas. Lumabas ka. Magpakita ka sa kamera. Grabe, kinakabahan ako dito, guys. Sige, pagpakita sa kamera. Unsa kang klaseng element? Uy. Ano yun? Parang may dumaan, guys. Unsa kang klaseng elemento? Sige, pwede ka magpakita sa kamera nato.
Oh. Guys, gumagalaw yung mga bubog dito, guys. Ibig sabihin, dumaan ang elemento ngayon dito. Dumaan siya, guys. Gumalaw yung mga bubog dito, guys. Ayan oh. Gumagalaw, guys. Andito. Ge, magpakita ka sa camera. Ano to? Wow. Magpakita ka? Bakit nasa loob ka ng abandonadong simbahan na to? Oh my God. Ayan, guys, oh. Ayan oh. Gumalaw. Gumalaw yung bubog, mga lodi. Nasa paligid ko siya, guys. Wow! Ayun. Gumalaw, mga idol. Ayan. Gumagalaw yung mga bubog, guys. Nasaan ka? Sige, magpakita ka. Grabe dito, guys. Kabalo mo kung naglibot-libot ra ka diri sa akong giagian. Hohoy. Huwag ka magalit. Ay kasawo sa ako ah. Hu! Good. Tik na ako matamaan, mga idol. God. Hindi ka na ako matamaan, guys. Nakatakot dito. Huy! Grabe dito sa loob, guys. Ano? Naririnig ko dito sa loob, guys, na paikot-ikot lang yung elemento dito, guys. Wow! God.
Grabe talaga. Mapanakit itong elemento dito, guys. Ayan. Makikita natin, guys. Diyan. Diyan, guys. At yung elemento, guys. Siguro yung nakaitim na nakita natin. Diyan siya naglalaro, mga idol. Diyan siya pumupunta, mga idol, oh. Mga idol. Ayan. Sobrang nakakatakot dito, guys. Kahit sino, guys, matatakot talaga pag nakapunta dito. Ayan. Hindi ako makakatulog dito, mga idol. Mapanakit. Mapanakit yung ano, guys. Yung elemento dito. Ayan. Ayan na, guys. Nandito lang sa loob yung elementong itim, mga idol. Wow. Grabe dito, mga idol. Hindi ko kakayanin dito, guys. Hindi kaya ng tapang ko dito, mga idol. Nakakatakot. God! Ayan. Naglalaro talaga, mga lodi. Grabe. Mapanakit itong elemento, guys. Delikado ako dito. Ay, mga idol. Wow! Guys, sumusunod sa atin yung elemento. Noctrini, Noctrini, Nocto, Cipilor. Ayan. Inorasyon na natin, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ko kakayanin dito, guys, mag-isa. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat, guys. Maraming salamat sa suporta. Hanggang dito na lang yung vlog natin, mga idol. At tatapusin ko na tong vlog dito, guys. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat. Galit na galit yung elemento dito. Maraming salamat. God bless.